Sa tanan guys, at magandang hapon po sa ating lahat. Ako pala guys ay magtatanim ng sitaw at okra. Dini sa aking munting munting ang tawag na rin. Yung sa Bisaya pa kaning uma. Dito guys. Nilinis siya ng asawa ko kaninang umaga. Pinalinis ko. Sabi ko magtatanim ako ng ano, ng sitaw at saka pichay at okra. So ayan po guys yung ano, ito po yung plat ng pichay. Tapos yung ilang puno ko pong ano, uh, kamuting kahoy at saka yung kamuting bagin. Ayan, medyo lumambor na po siya gawa ng naulan na eh. Siya ako'y magtatanim na muna. Nakulog, nakakatakot guys. Wala pala din ang aking binhi. Saglit, kukuhain ko muna yung binhi ng pichay. Akala ko nandala ko. Ari guys, ang aking binhi ng ano, pichay. Ang siyang itatanim ko muna din. Tamang-tama, parang uulan at nagkukukulog. At pag sobrang dami naman, ari guys, pag tumubo ay babawasan ko na laang. Kasi pag sobrang siksikan din ay hindi gaano nataba. So ayan po guys, natanim ko na po yung pichay at ang sunod ko namang itanim ay ang okra. Okra naman guys. Arang aking binhi ng okra. Aring mga ano, dyan ko siya itatanim at din. Dini guys. Tig-aapat na ano. Tig-aapat na sa dalawa, tatlo, apat. Ayan.
Para hindi na kailangan ano, bibili ng gulay. At mahal din ang okra guys ipag binili. Mas maganda yung ano. So, ayan po. Meron pala akong ampalaya. Itatry kong itanim. Kung ari ay susuloy dini. Dini ko papagapang. Diyan ko papagapang sa puno ng kahoy na iyan. Ang ampalaya. Oh, magka maingay uwak. Sana nga ari ay sumuloy guys kasi gawa ng parang medyo matagal na yung ano binhi niya. Sana sumuloy aring ampalayang ari. Tatanim ko na yung limang piraso. So ayan, naitanim ko na. At doon naman banda sa itaas yung iba, sa medyo paburol. Doon may mga hukay din doon ng tataniman ko rin ng okra. Kaingay na ng lamok. Kaingay na ng lamok ng uwak pala. So ayan. Dini ko itatanim guys yung sitaw. Para dini gumapang sa puno, dini ko itatanim. Oo. Maingay na yung na, maingay na guys yung aming mga manok. Hahanap na ng hahanap na ng tuka, patuka. Naku, sana naman hindi ari itakbo ng ano, kuwitel. Ay, napakadaming kuwitel.
Maraming kuwitib guys. Daming langgam. Sana guys hindi hakutin ng langgam yung ano. Tanim kong okra at madaming langgam. Dinamihan ko na lang isang puno para mahakot man niya ay may matitira. So ayan po guys, nakapagtanim na po ako ng sitaw, tsaka ampalaya at okra at pichay po ang aking itinanim. So ngayon po guys, ako ay ayan po yung ano, mga pinagtataniman ko yung mga tabihan ng ano, yung kaunting kamote. Ang daming langgam guys, ako eh, inubos na ng langgam. Pang pa ako. Ayan yung plat ng pichay. So ayan po guys, ipapakita ko po yan sa inyo ulit pag yan po ay sumuloy na at nagkaroon na po ng bunga. Kung magpapatuka muna guys ng ano, ng uh, alagang manok at napakaingay na ng mga manok. Nagsisisiyap na. Ayan guys, yung una kong tinanim na okra, ayan, sumuloy naman siya at ring sa tabihang ari ay pichay din ho yan. Sana na may sumuloy, hindi mahakot ng langgam. Pala guys, ang nakuha kong ilang paminta oh. Malapit nang matuyo. Ayan ang binilad kong paminta. Malapit na siyang tuyo. Kung magpapatuka muna ng manok. Mm. Nung isang araw guys, ayun nakalimot ako. Hindi ko na isara kay naman ang hirap kong hinuli ang inahin. Bago nahuli. Ayan, baka ano sila. Apat lang yan. Ah, nung ano guys ay walo yan. Kinain ng pusa yung apat. Kaya apat na lang natira. Ayan naman tayo sa kabila. Arin din ang nasa kabila guys. Aray ay anim. Nakalusot yung isa yun. Nakain naman na din ng pusa. Kaya lima na laang. Matapang ari guys. Antay. Patukain. Tapang naman.
Ang tapang-tapang niya guys. Ayan, nakatuka na. Dini na naman. At ang isa ay naglilimlim pa rin. Dini na, maliliit pa rin guys. Ayan. Ah. Ay, ay. Tingnan mo guys, maliliit pa yung anak niya. Kailangan kong linisan. Madumi. Saglit, madumi ang iyong kainan. Madumi. Ayan tayo. Saglit. Lang guys, patayin ko muna ng tubig. Ayan guys, natuka na sila. At dini na naman sa kabila. Ari ay medyo malalaki na. Huhulog ko na lang dyan sa butas yan. Eh, sama na yung maliliit at malalaki guys. Ay, ang lakas ng ano. Ang lakas ng kulog. Nakakatakot. Ay naman isang tandang. Mm. Tapos aring isa ay naglilimlim. Hindi na sila. Andoon guys sa ilalim. Ayun oh. Lilimlim. So ayun po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat.